Hey guys, good evening, gabi na, and ngayon lang niyo uli ako nakita kasi alam niyo guys, masyado na ako nagiging busy sa trabaho. Pagod na pagod na ako sa gabi. Alam niyo minsan ba, kapag pasok ko, naghilamos na ako. Pag upo ko dito, nakakatulog na ako. Nagigising lang ako ng madaling araw ng alas 3, minsan alas 4. Yun, dun lang ako pwedeng nag-upload ng mga videos na madaling araw kasi yun lang ako nagkakaroon ng time. So anyway guys, alam nyo ba, kinuha ko yung maleta ko kasi hinahanap ko yung babayarin ko na insurance para sa next year. Kasi nga, iniisip malapit ng bayaran. So, kailangan makita kung magkano lahat-lahat ng babayaran. Although alam ko yung babayaran na insurance ko na 50,400. Pero, kailangan ko muna i-double check. Kasi minsan nadadagdagan ng 20 yung pagbabayad ng SSS. Inaantok na ako. <laughs> So anyway guys, alam niyo ba kung ano nakita ko sa maleta ko? Yung mga luma kong larawan. Natatawa ako guys kasi itong larawan na to, I think year 2020 pa. Ito 2020 mga ano to, mga November, December. Ito naman 2019. Ayan, mga 2019 na pictures ko. Ayan, natutuwa ako kasi mo, nandito pa, nakatago pa pala to. Akala ko pinauwi ko lang sa Pilipinas. Ayan o. Ayan. Diba? Feeling ano, model. Ayan siya. Ang cute. Meron akong paborito ditong picture. Ito. Ayan ang paborito kong picture. Ayan. Tapos, sunod. Eto. Nakakamiss yung ayan. Alam niyo, sa totoo lang, ang tahi-tahimik ng buhay ko. Sobrang, sobrang tahimik. Eto naman next. Eto yung 2020, pero walang katao-tao dito. 2020, pagkatapos ng COVID-19, nagpasalamat ako sa Diyos. Tapos, pumunta ako sa beach. Ayan, nag-enjoy ako mag-isa. Pero alam niyo ba, pumunta ako dyan ng mga alas 7 ng umaga at walang katao-tao, kundi ako lang. And super, super blessed kasi alam niyo na, pag walang tao, nagagawa mo yung gusto mo. I mean, nakapagsuot ka na maikli, walang manlalait sa'yo. Ayan. Kasi hindi naman ako perfect. Hindi perfect yung body ko, hindi rin perfect yung legs ko. Diba?
Nahiya ako pag may mga taong, ano, may mga tao. <laughs> So anyway, ayan. Eto pa. Na 2019 tong picture na to. So sobrang, sobrang natatawa <laughs> ako. Kasi ang dami ko pa palang mga pictures dito. Ito naman, I think 2020. Ayan. 2020. Ang taba ko pa dyan, ang chamba-ching-ching. Chamba-ching-ching pa yung mukha ko. Ito yung feel sad. Feel sad face. <laughs> Ito yung, siguro 2029 to. Yeah, 2029. Ito rin 2029. Ayan siya. 2029. Oh, miss no. Ito rin 2029. Ayan, 2029 yan. Ito din 2029, paborito ko rin tong picture kasi super cute ko dyan. <laughs> Ayan. Ayan, tingnan nyo naman. Oh. Super saya ko dyan kasi nakakapag-swimming ako at walang katao-tao. Anyway, alam nyo ba? Sa totoo lang, namimiss ko na talagang gumala. Gumala din, kaso iniisip ko lang, madali nga akong mahilo, nahihirapan akong mas makakita ng maraming tao kasi hindi din ako sanay. Like what I said, madali akong mahilo. At saka naiilang din ako. Minsan, tinatry ko yung best ko na makihalubilo sa mga tao talaga. Pero minsan talaga nahihilo ako. Parang nag-aano yung mata ko. Lumiliit. Ayan. Pero I try my best na matuto na ako na gumala kahit mag-isa, masanay yung mata ko sa maraming tao, masanay ako na yung, as in talagang, yung maging, yung makihalubilo sa iba't ibang klaseng tao, ganun. So, ano yan. Ang cute, no? <laughs> Natatawa ako sa mga luma akong picture. Sabi ko, hanapin ko yung ano, na hinahanap ko ito. Ito yung pumunta kami ng mga ka-churchmate ko sa Chinatown. Ayan, picture ko yan. Ayan. Tingnan nyo naman si Inday. Ang feeling. Feeling model ako dyan. Ayan. Tingnan nyo naman. Natatawa ako. <laughs> Ayan. Mga luma akong litrato. Oh my gosh. It was so funny. Ayan. Ito rin ang pinaka the best na picture ko ever.
Ayan. <laughs> Ayan. Ayan. Alam niyo, sabi ko, i-video ko nga to, ito, <laughs> para meron lang akong may upload. Sabi ko sa sarili ko, i-video ko nga yung mga luma kong mga pictures kasi total nandito lang din naman. So, binidyo ko na para meron na lang din akong may upload. So, anyway guys, ang topic natin ngayon today is about yung insurance. So, alam niyo naman na tumatanda na tayo, hindi na tayo bumabata. So, kailangan na natin maging matured enough to handle the nag-English pa kasi. <laughs> Yung sitwasyon, kailangan muna natin, pag habang tumatanda ka, dapat nagiging matured ka kung paano mo ayusin yung buhay mo. Kasi walang pwedeng umayos nun kundi ang sarili mo. So like me, ako, hindi ako pwedeng umasa sa mga magulang ko, sa tatay ko, sa nanay ko, kasi hindi naman sila mayaman, 'di ba? So, the reason why na pinag-aral tayo ng mga magulang natin para magamit natin just in case na mawala sila. Hindi ko naman sinasabi, lahat naman ng tao mamamatay, pero hindi natin alam kung kailan tayo mamamatay. Tulad ko, alam ko na mamamatay ako, pero hindi ko alam kung kailan ako mamamatay. Pero kailangan, in real life, kailangan natin magkaroon ng mga insurance, ganun. Kasi walang ibang tutulong nga sa atin, kundi sarili lang din natin. Kasi nakakahiyang manghingi ng tulong sa ibang tao, especially kung hindi mo alam yung sitwasyon ng ibang tao. Yung iba kasi na kahit hirap na hirap na sa buhay, is like, isusubo na nila, itutulong pa nila. So, kailangan bago ka tumulong, bago ka humingi ng tulong sa ibang tao, alam mo muna yung mga sitwasyon, kung ano yung, kung meron ba sila, sapat o sapat lang ba yung pera. Pero nakakahiya talagang manghingi ng tulong sa ibang tao. Especially kahit nasa magulang, ate, kuya, nakakahiya. Kasi syempre, alam mo na pinaghihirapan ng pera, di ba? So, dapat, lagi kong sinasabi sa sarili ko na kailangan ko maging matured enough to handle the money. Because, iniisip ko pa lang, tatanda na ako, ayoko din naman iasa sa anak ko lahat ng obligasyon na dapat ako ay may obligasyon sa kanya kasi ako yung nanay.
So, kailangan mabayaran ko na yung mga insurance ko na SSS para kapag dumating yung panahon na wala na akong trabaho at napauwi na ako sa Pilipinas kasi nga sa ibang bansa may age limit din na kapag tumatanda ka na, hindi ka na pwedeng magtrabaho, di ba? So, kailangan magbayad ka ng mga insurance para pagdating mo sa Pilipinas, sitting pretty ka na, paupo-upo ka lang, naghihintay ka lang ng pera. That time siguro, pag matanda na ako, di ba? Iniisip ko pa lang, paano ba mapipigilan ang pagtanda? Hindi pala mapipigilan yun. Kaya kailangan yung bawat oras mo, minuto mo, gamitin mo sa tama. Kasi kapag hindi mo ginamit sa tama yung oras mo, mawawala siya at hindi mo na mababalik lahat-lahat. So, kailangan gamitin mo lagi sa tama. So, anyway guys, kapag binigyan kayo ng pagkakataon ni God na ituwid yung buhay niyo, gawin niyo na habang maaga pa. Good night guys, and God